Hello po mga kahagis, magandang umaga po. Fishing activity po tayo ngayon. Dito kami sa may KHORFAKAN. So kasama ko yung aking kasama sa opisina, si Tristan po. At sumama po sa atin para makapaglibang din po. Ayan po siya. Oh. Nakakarami na po yan. So sinama ho natin dito. So nalilibang. So by the next pagbabalik po natin, sasama na uli siya. So nalilibang. Kailangan ho natin maglibang sa ating lugar, sa lugar na to, sa UAE. Fishing lang ho. Stress relief po. So ngayon ho, para kami nag-ano nito, nag-scorean. Para kami nagbabasketball. Lamang na lamang ho siya sa akin sa talakitok. Ang dami. Ayun o, pag ano ganyan lang ho yan, oh, pero nakakarami na. Tahimik lang ho yan, pero ano, nananalasa. Ayan, si ano, Tristano. Oh. Maga pa ho, oh. Nakakarami na ho kami. Ayun. So maya maya po. Pahinga ho muna, mainit na. So hindi ho tayo makapag-introduction, gawa ng nabisi ho kami sa oras kanina. Bali yung activity yung nahabol ho namin. So hindi naman ho kami na wala ng pag-asa, nakakarami na ho kami. So stay tuned po.
Nadali sa likod. Ano yung mga nora dito, halimaw eh.
Hindi ako makababa mga kahagis, medyo madulas po yung bato kasi kalolo tide lang. Dito tayo, shore casting. Shore casting po. Ayun, kalakang ng Nora. Ang laki ng Nora oh. Mga kahagis, ang laki ng Nora. Ay, hindi ka ba naman masisihan dito? Nora pa lang, sulit ka na. Time check po. Uy, wala, 6:30 pa lang. 6:30 pa lang, galing ah. 6:30 pa lang, nakakarami na ho kami ah.
Low tide pa to, low tide pa yan. Lalo na pag, ayun, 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 ayun. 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 Yan, nandiyan na. Bumulubula ka na. Dito tayo. Nandiyan na sila. Bumubula-bula. May grupo na talakitok dito tan eh. Pag na, ayun. Pag natip na ano natin, yung daan ng talakitok, grupo yun. Namata siya oh. Oo. Ay! Kunin na kita. Ay, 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 ayaw mo pakuha. Isa bala ka. Hop, strike. Strike oh. Ay, ay, ay. Ayaw no, laki. Tan, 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 laki oh. Naku po, ayan na. Ayun. Yan sinasabi ko sa'yo. Hindi, talakitok boy. Teka lang. Ayan na. Ah! Huwag kang bibitaw, boy. Ay! Yeah. Yeah. Dito ka lang po. Lord, ayan na. Ayan na. Tan, ayan. Tan, ganso, nasa likod ko. Uy. Ito, sa likod ko. Ayan. Ayan. Oh. Dali. Dali. Ayan. Oh, sige, sige, tayo. Oh, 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 may lalim. Nawala na. Ayan na, putol. Ay, naputol ho. Doon yan, low tide. Medyo nakakatakot itong tumungtong, madulas. So, dito lang ho tayo. Oh, pakawala mo. Kakawa, palaki na natin. Malakas yung silver, malakas. Malakas ang silver, sinasabi sa iyo eh. Ayun, talakitok, ayun po. Ayun po. Ayun po, kaso malayo. Kitok, ayan kitok oh.
Naku po, ang aking linya. Ang aking line. Nakailang bukol ka na. Naku po! <laughs> Halina, madulas eh, kaya hindi ko masunggaban eh. Ayun. Ano to? Lapis? Lapis na naman. Lapis na naman. Oh, lapis. Gintab eh. Lapis. Oh, oh. Oh, saan ka pa? Oh, ha? <laughs> Baliktad. Sasabi sa'yo, kaya walang awa. Dumaan ka eh. Baliktad eh, oh. Foul hook. Mga lapis oh. Mga lapis nga talaga. Ay, lapis yun, oh. Lapis oh. Nagpapalaga sa ilalim. Ayun, lapis yan. Oh. Lapis yan, oh. Oh, lapis. Sus, Maria. Doon na tayo sa kabila. Parehas lang, mainit pa rito. Lapis din na sa kalam. Low tide daw masyado, low tide. Hop, strike. Strike mga kagis, oh. Talakitok. Strike ko. Yan, oh. Talakitok mo. Hop, huwag kang... Uy! <laughs> Pumisa! Ay! Munti ka na naman! Munti ka na naman! Munti ka na naman! Medium heavy na to. Ready ready na to. Pagka yung malaki kumagat eh. Balabag. Balabag.
Pak! Hahay! So mga grupo na talakitok nyo, kagatan mo kami! Kagatan nyo kami! Ayun. Ano to? Lapis? Lapis na naman. Lapis na naman. Oh, lapis. Gintab eh. Lapis. Oh, oh. Oh, saan ka pa? Oh, ha? <laughs> Baliktad. Sasabi sa'yo, kaya walang awa. Dumaan ka eh. Baliktad eh, oh. Foul hook. Huh. Walang makita. Walang makita. May balo. Hinahabol ng balo. Ha? Yan lang? Dito lang, banda rito yan. Oo, dito lang itong area to. May coral sa ilalim siguro nito eh. Dito lang, bandang yan. Ayun. Lapis na naman. Lapis eh, oh. Ayun, oh. Ah, gusto hilahan pa. Oh, oh, oh. Gusto makikipaghilahan pa ako. Ako, sinabit mo pa. Loko-loko, sinabit pa, oh.
Ay, talakitok pala. <laughs> Akala ko lapis. Sorry ah, dinedma kita. <laughs> Diretso lagi tingin ko, stick eh. Ano, <laughs> nilambot ka na. Recovery. <laughs> Sobrang init, recovery ko kailangan natin ito. Ito oh. Hayward 5,000. <laughs> So uwi na ho kami. Mga kahagis.
Mainit na.
Mainit na, sobra. So maya mag-recover ho kami. Kakain muna kami sa labas. Sobrang init. Sobrang ito. Lantutay ho kami, kami lambot. Stay tuned po.